Ano ba ito? Hindi na pwede ito. Tapos naka, nakatali na lang ng rubber yung sa brake ba yun o clutch. Ang sarap nyo dito, lamig, hayahay kayo. Ito, hindi umaandar. Walang umaandar na electric fan. Boss, mag-inspect muna ako ng boss nyo ha. Sa nakikita nyo po, tadtad ng violation itong bus na ito. Una sa lahat, wala sa mga pasahero ang fire extinguisher kay driver. Pag emergency, si driver lang ang makakapakinabang nitong fire extinguisher na ito. Nasa lunch na po si driver. Itong fire extinguisher niya, hindi ko na kailangan pang kunin to. Expired na expired, sobrang bulok na. Tapos, yung mga upuan, butas-butas. Wala oh. I'm sure umuuga-uga ka. Oh. May surot ito. Dapat ito, ginagarahe na ito. Dapat dito pampasahero. Ay nagbabayad naman tamang pasahe yung mga tao. Tapos ito yung serbisyong binibigay. Mga bintana. Oh. Grabe. Pasensya na po, ma'am, ha.
Okay ra sir, idol. Ikaw ang magkabutanan para bugo, sir.
Kumusta naman? Saan, saan biyahe niyo po, ma'am? Inspect lang ko na iba para sa kabutihan niyo, ha? Okay. So wala tayong problema sa gulong. Pasensya na po, mag-inspect lang po ako bilang chairman niyo po sa Committee on Public Services sa Senate. Nasaan yung fire extinguisher mo, boss? Kailan po yung nirefill bago?
Bago lang to.
Kailan? Tingnan, pwede makita yung date? Kung bagong sasakyan, eh, dapat bago din yung fire extinguisher.
Oo, bago rin to.
Wala. Dapat nakalagay dito yung expiry date. Kung kailan yung susunod na refill. Wala eh. At least ikaw, meron kang fire extinguisher, safe ka. Paano naman sila? Silang nagbabayad.
Ay, walang ganun dyan. Nasa makina.
Ah, hindi. Dapat sila may fire extinguisher. Pag nasunog tong bus, matutusta sila, ikaw salba. Dapat ikaw ang huli.
Oh, wala, isa wala.
O, glass breaker. Dapat left and right. O, wala rin, oh. Tama lang yung meron doon. Dapat bawat kanto meron. Para in case of emergency, pukpukin nila yan, lundag sila.
Okay, sir, oh.
Asa mo C C T V?
Ay, sir, ah.
Nasi, sige nga, operate ba?
Oh, eh, makita yan, pag napula yan, sir.
Tanaw na to.
Umilaw.
Ah, dili tanaw ko kung nagagana ba.
Nandiyan sa memory yan, sir, eh. Dito. Kunin yung numero, tapos eh, ano yan sa computer.
So, hindi natin makikita rito.
Hindi, hindi. Yun sa opisina.
Paano kung binura sa opisina yung C C T V? Meron bang nagsisita pag umakyat ng mga pasahero? Paano kung ako, loko-loko, may dala akong baril ba? Tapos pulis ako, hambog ako, lasing, o mamaril ako maril. Meron, nakakapkap?
Ay, yung konduktor, sir.
O, tawag mo si konduktor.
Konduktor, oh.
Boss, sinabi ko na sa kanya yung mga problema.
Okay, sir.
Gusto ko dapat yung C C T V, makikita nila.
Okay, okay.
Tapos yung fire extinguisher, tapos yung hammer na pampukpok sa exit.
Mayroon, sir. Mayroon, sir.
Ikaw lang, eh sila wala.
Sila wala.
Kaya nga itong, itong mahirap, boss eh. Kayong dalawa masasave. Tatakas man kayo, kay mga talawan man kayo, mo, lukso mo, pero kanag mga pasahero, kaluoy.
Sir.
Naintindihan niyo po?
Oo, kung naintindihan mo, sir.
Sige, ngayon gulong tingnan natin.
Wala nang guhit, pudpud na yan, oh. Oh.
Kuan kasi recap yung gulong to, recap.
Dapat hindi recap, dapat palit bagong gulong. Ba't recap-recap? Tingnan natin sa kabila. Delikado to. Oh, ito, pudpud din. Oh, ito, halika rito, yung driver, sobrang pudpud, oh. Meron dapat kayong way na yung mga taong umaakyat, meron man lang mag-metal detector. Kasi may mga nangyaring insidente na sa Manila na pag nagkaroon ng away, may baril na maril, patay. So dapat, sino si conductor? Ikaw, conductor, meron ka man lang metal detector o security guard, isa-isang pasahero may metal detector. Siguraduhin na walang dalang bala, granada, kung ano pa man. Tama, mali?
Tama.
Oh, anong silbi ng electric fan kung hindi gumagana?
Sir, it's top line will install this. So dito asa.
Lahat ng mga buses ang uh, nag-issue ng ticket top line.
Yes, top line, sir.
Nagbabayad na lang ang mga boss sa top line.
Yes. Uh, okay, here you are.
Okay, punta natin top line.
Hi.
Buti pa kayo rito, ang lamig-lamig. Yung mga nagbabayad, mainit, hindi gumagana ang electric fan. Ba't ganon? Ang sarap nyo dito, lamig, hayahay kayo.
Oh.
Ito, hindi umaandar. Walang umaandar na electric fan. Pero ma'am, sinusupervise nyo itong terminal.
Iuna day. I told the the management, always on the electric fan because it is really needed by the passengers.
Then give them a warning. Give them a sanction.
I, sir, I already gave them a warning. The,
And then yung kontrata, sibakin mo yung kontrata nila.
the, the, I tell, I will tell the manager, sir, I will tell the manager.
Ipasibak mo kung, kung sino pwede magsibak. Ipakansila. Kita mo lahat ng electric fan, no, useless. Oh. Lahat ng electric fan gusto ko gagana.
Fun, how many times?
Lahat.
Ah,
Lahat ng electric fan.
Yung mga pushcart kami, sir, mga sira na.
Kaya pakita mo. Tita, halika rito.
alika.
Oh! Ano ba ito?
Sira na yan, sir. I told the manager already many times, send me a card immediately.
Ilan bang pushcart meron tayo ngayon?
We have two. Ang isang sira na. Ah, I asked already the manager.
Dalawa lang. Sino manager?
Oh, she is gonna, ma'am is gonna.
Hindi na pwede ito.
Na pwede to. I already requested her about this. Her, sir, you,
Ma'am, paayusin mo yung problema o hintay mo ang patawag sa Senado?
sir, immediately we will do it.
Immediately.
Yes.
Eh paano yung iba, di karga-karga.
Karga, karga.
O ito, pudpud ang gulong. Wala, sobrang pudpud na ito. Saan bang biyahe nito?
Okay. Going to Tabuelan.
Ilang oras ang biyahe nito?
Mga more or less four hours.
Ito dapat gina-junk shop na ito. Sobrang bulok na, oh. Tingnan nyo ito. Tapos naka, nakatali na lang ng rubber yung sa brake ba yun o clutch. Oh. Ito yung mga nagkukos ng accident sa highway. Medyo na lang ito, bulok, lahat. Walang fire extinguisher. May C C T V pero putol. Pasensya na po ha. Nag-inspect lang po ako para sa kapakanan niyo po. Para maging maayos pong serbisyo nila. Nagbabayad po kayo ng tama. Sana po tama rin yung serbisyo ha. Pasensya na po. Ito oh, wala na oh.
Guba na.
Oh.
Ito yung parang ataol na tumatakbo sa kalye. Takaw disgrasya po ito.
Yeah.
U B Express nagbabayad ka rito.
two hundred pesos.
Kada,
Ay, every, pag mag-parking sila,
Kada
ang siste, anong problema natin, sir?
ang kanang black taxi ba, lugi kay may ana kay mo parking man sila das gawas ug mo parking na midri mo lo- parking sila sa gawas.
the outside.
Okay, ang sinasabi niya, yung black taxi raw, pinapayagan mag-parking dyan sa labas, eh nalulugi sila kasi sila nagbabayad, yung black taxi hindi.
Ah.
Parang kolorom.
Wala, oo.
Yung black taxi, yung mga kolorum, nandyan. Sino may magdakip?
Naniningil kayo ng two hundred, doon sa two hundred na sinisingil niyo, mag-hire kayo ng additional security guard na para hulihin yung mga black taxi na hindi nagbabayad, tabuyin.
Nag-request na kami sa Sitom, pinapunta na dito. Pagkatapos wala na dito.
Kay og mo reklamo sila mo tuyok, balik man sad mo mo ana lang ba
Oh.
Kaya nga, da, magreklamo raw, ikot.
mo.
Pero dapat merong taga-sitom.
Ikot, sir. Sitom.
Tikitan sila.
Yes. I already wrote a letter.
Maglagay kayo ng sitom. Punta tayo sa L T F R B. Now, nag-inspect ako doon sa bus terminal ng Ceres at uh, iba pa. Nag-inspect ba kayo doon? Lalo na ngayon, mag-Holy Week.
Meron kami mga schedule na upcoming, sir, regarding sa Holy Week na mga kuan.
Wala kang ginagawang random, periodic, meaning every month, random inspection, kahit man lang at least five, six times a, a year.
Yeah, may mga kuan, may mga schedule pero ah, yung mga announcement din sa amin, i-announce din namin.
In-announce nyo.
Yes, yeah.
So, nakapag-ready.
Yeah, yung mga regular na mga holidays.
Pumunta ako doon kanina, sir, attorney, dami ko nakitang violation. Walang fire extinguisher, walang glass breaker para sa emergency. Yung gulong, pudpud na, tapos nire-recap lang, which is babalutan mo na ng bagong goma.
Mhm.
Dapat yung pinapalitan na. Tapos may mga bus doon na yung clutch, tinatalian na lang ng goma. Ba't pinapayagan natin umandar pa rin yun? Kasi kung nag-inspect po kayo, sir, hindi nyo napapayagan yun, di ba?
Yeah, we will kuan, sir. We, we, we have when we also make our findings when we inspect.
Do it, sir. You have to go there. Because if not, patatawag kita sa Senado. I'm sorry.
Yes, yes, sir. We will, we will, we will, we will, we will, we, we will kuan.
This is for the sake of our passengers. Tapos ang init pa doon, yung sa terminal.
We take note.
Pero meron naman kayong say, dapat kapakanan din ng mga passengers, di ba?
Mhm. Yes, sir.
Kasama sa trabaho niyo.
Yeah, yes, sir.
Then pwede rin kayo siguro magsalita uh, doon sa nagpapatakbo ng terminal. Although hindi na jurisdiction yun, provincial government. Pero since you're here na, siguro may coordination. O, o tapos walang mga electric fan, ang iinit, hindi gumagana.
May, may coordination din kami. We will kuan.
Tapos yung push cart para sa bagay, dadalawa lang, bulok pa, kulang ng mga gulong.
Ibig sabihin, you're not doing inspection, sir. You should be doing it. That's your job.
Yeah, we will continue to run.
You're just sitting here in your air-conditioned office while yung mga pasahero na pinagsisilbihan nyo, pinagpapawisan doon at piyesta sa violation yung mga bus company.
Yeah, we will, we will, we will, we will do that, sir. We will take note about it. We will continue to do also our inspection. We have been doing that, sir.
Kailan po huli inspection nyo?
Yung last namin na mga wave of inspection, sir, last, uh, last year.
Sana ba?
Yung yun yung main na inspection namin last year din.
Last year, dapat sir, regularly. Tapos meron dapat kayong mga drug test. O kailan kayo gumawa ng drug testing sa ano, mga drivers dyan?
Last year, sir, meron din, sir.
O, last year, dapat sir, regular.
Yeah, we take note of that, sir. I will, I will.
Tapos ngayon, yung mga nahuli nyo na mga nag-positive, o pull out muna on the spot. O wala kayong ginagawa, eh, kung may mga addict dyan ng mga bus driver, piyesta sa drugs.
Also, we will act on it, sir.
Magpapahiring naman ako sa Manila, baka mapapatawag kayo doon. I will conduct another surprise inspection. I'm sorry, pag naulit pa rin, eh, hilingin ko kay D O T R Secretary na papahingayin ka muna. I'm serious, sir. Attorney, look at my eyes. I'm serious. I'm dead serious. Tomorrow, you go back there, punta ka doon. Gusto ko, may mga fire extinguisher na lahat ng mga bus doon, may mga glass breaker. Yung fire extinguisher dapat mga updated, tapos yung mga gulong, ayoko ng recap, bago. Pagkatapos, yung mga lumang mga bus, ipa-junk shop na.
Hmm. Yes, sir. Copy, sir.
Alright, so, ganun muna, sir, ha? Thank you, sir.